Yan, ito yung ano, Ford Escape. Pakita ko sa inyo yung nangatngat ng daga, no? Buklasin natin tong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Guys, good morning. Good morning, good morning, good morning. Kiray, good morning. Jude, good morning. <laughs> Ayun, magagawa tayo ng Ford Escape, no?
Yes.
Ito, ang problema is electrical problem. Rat bite, no? Another rat bite na naman.
Solar boy tayo ngayon.
Oo. Poging-poging ano.
Solar boy. <laughs> Si Good Ship.
Si Good Shit. <laughs> Yan. Ito yung rat bite, no? Bale sa signal light putol, oh. Yan, oh. Kung makikita nyo, putol talaga. Yan. Tapos itong sa ano niya, sa wiper, yan, oh. Rat bite din yan. Eh, re-repair natin. Then pa-cleaning na rin si sir ng throttle, map sensor at oxygen sensor, no? Ayan, yung mga linisan natin. Pakita ko rin sa inyo kung yun kasi yung wiring na yun, hinangin natin para sure ball na hindi magloko kalaunan, kasi minsan kapag hindi natin hininang, nagloloko sa connections, no? Yun. So ito, mayroon tayong pambaklas ng oxygen sensor, no? Yan.
Ano? Kasi minsan nawawala ito eh.
Ito yung
Mechanical engineer.
bago yung air cleaner nyo, sir, no?
Ah, kakalinis.
Abot nga, Gis.
Ay, air cleaner ng siguro mga ano, hindi naman sobrang bago. Siguro mga 4 months o 5 months.
Apo. 4 months o 5 months.
Nagpalit ako nung ano eh, nagpa-change oil ako.
Ito yung throttle body, no? Kapal, oh. Gasoline yan. Ford Escape.
Ano pa rin?
Sige.
Kabit ko na.
Oo. Throttle body, no?
Ako buong gabi.
Linis, ah.
Kaya okay din. Okay din mag-spend.
Camshaft sensor, no? Dumi na rin. Kaya, linisan na rin natin, no? Pwedeng maging cause din kasi itong erratic na RPM, no? Yan.
Tayo mga Jed. Okay na.
Ito pa to.
Ay mga bossing, issue nito, electrical. Yan. Nawawala yung ilaw. Yes sir, check.
Ay, nakalimutan ko yung sukli. Ano?
Eh meron.
Issue dito eh. Thank you.
Okay.
Ay, nalibre na sana yung sukli ko dun.
Working na lahat. Okay na. Yan. Ford Escape. Okay, init. And si customer.
Thank you, thank you.
Yan. Siyempre si Jude at si Kuya Ryan. Yan. Sir, yun doon nag-i-scan. Yan, Sir Emil.